What's up mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. Pag sinabi natin pag may maintenance ng isang motor, hindi lang yan umiikot sa makina, sa gulong, or even sa mga oils. Isa sa mga nakakaligtaan nating rider ay ang pag-maintenance ng chain at saka sprocket. Take for an example, uh, may rides kayo, gabi, naputulan ka ng kadena. So, anong gagawin mo? Napakahirap, hindi ba? Usapang chain at saka sprocket maintenance. Roll intro. Okay, pag-usapan natin ang tamang maintenance sa isang chain at sprocket ng isang motor. Okay, for example, ito. Ang motor ko is X S R one five five. Nabili ko sa second hand. Kung titingnan natin sa kanyang odometer, ayan. Ayan. Ang odometer niya is nasa fourteen thousand three hundred ninety-two. Okay. Kung magbabase tayo sa manual mga master, ang maintenance ng isang chain at sprocket is dapat nasa mga twenty thousand kilometers siya bago siya magpalit. Okay, so ang nangyari, depende yan, ano? Depende sa driving habits natin. Kung medyo hard tayo magmaneho or sobrang mabilis tayo magmaneho. So dyan, natatadtad yung chain at saka sprockets natin. So yung mga senyales na palitin na yung chain at saka sprocket natin, ito. Number one senyales is maingay ang chain. So ito, for example, na-drive ko siya sa kalsada. Ito yung ingay na napoproduce ng wear and tear na, na chain. So ito, pangalawang sign. Ang gagawin natin, ipipress natin pababa tong chain. Okay. So na-press ko na siya pababa. Senyales na bad yung kanyang chain is dap gumagalaw yung kanyang chain. Even nape-press pa siya pababa. Yan, nakikita nyo. Zoom natin ng konti. Naka-press ako pababa. Ayan. Supposedly dapat wala siyang ingay o wala siyang allowance na ganyan ka luwag. Kasi nagwi-wear na ang kanyang mga clearance ng isang chain. Okay? Ayan. Grabe, napakaingay niya na niya, no? At saka kung iikot natin yung gulong, ito yung mangyayari. Ikot natin paatras, ano?
Ayan. Pag narinig nyo yung ganyang ingay, meaning you have a bad chain. Okay. So sa fourteen thousand uh, plus kilometers, pwede din natin i-check kung may sira ba ang kanyang damper. So ang damper is nandito sa likod ng hub. Paano natin i-check? Dapat naka-neutral yung gear natin, sa si alog-alog natin. Kung may, kung gumagalaw siya up and down, meaning meron siyang tama sa damper. So for this case, hindi siya gumagalaw, goods na goods pa yung damper. So yung papalitan natin dito is itong chain at saka itong sprocket. So kung titingnan nyo, yan. Ganyan yung itsura ng sprocket natin ngayon sa X S R one five five. Uh, with an odometer of fourteen thousand plus kilometers. Ang itsura kapag goods pa yung sprocket natin, ito i-flash ko sa screen. Okay, kung mapapansin nyo sa picture, hindi pa siya ganun ka letter U yung kanyang ipin. So kung napapansin nyo dito, naka letter U na talaga siya. Kung goods pa yung sprocket, dapat hindi pa siya naka letter U. Parang uh, konting curve lang siya. So makikita nyo sa picture. Ayan. Okay. So yun yung mga senyales na palitin na yung chain natin at saka yung sprockets natin. So halimbawa, hindi naman kasi natin nakikita yung sprocket, uh, engine sprocket na nandun. So automatic na yun. Pag nagpapalit tayo ng chain at saka rear sprocket, automatic papalitan natin yung engine sprocket. Ito yung bagong chain natin at saka sprockets. So mga master, binili ko talaga siya sa Yamaha. Bakit? Gusto ko makasiguro sa maintenance, no? Genuine talaga na galing siya sa Yamaha. Okay. So Yamaha yan lahat. Check natin yung magkano yung presyo. So yung rear sprocket is nasa two hundred fifteen. Yung rear sprocket naman nasa six hundred seventy-five. Ito namang chain, nasa, ang presyo niya is nasa one thousand three hundred. So all in all, yung price niya is nasa two thousand one hundred plus. Okay. Okay. Ito yung itsura ng bagong chain. Open lang natin, ano. Ayan. So meron siyang lock.
So yung size ng stock na ano, uh, chain natin is one hundred forty ano, one hundred forty. Ito naman yung stock is naka R K, yung brand, forty-eight teeth pa rin yung binili ko. Hindi na ako nagtaas ng ano, uh, bilang ng engine uh, rear sprocket. Ito naman sa ano, engine sprocket natin, number fourteen teeth. Kung i-press natin to down, ayan. Nakikita nyo, wala siyang gaanong clearance. Wala talaga siyang clearance. Tapos higpit, hindi pa yan nakahigpit ha. Higpitin ko siya. Ganyan. So kung i-press down natin, yan, walang clearance. That is why, ito yung kaibahan ng bagong at saka goods to goods na chain at sprocket versus sa palitin na chain at saka sprocket. So yung tanong, pwede bang magpalit ng chain only? Pwede naman. Basta intended yung sprocket natin is di pa siya ganun ka wear. Kung nakikita nyo, meron siyang U-shape dito. Hindi pa siya ganun ka curve. Pero hindi pwedeng magpapalit ka ng bagong sprocket tapos ang gagamitin mo is yung lumang chain. So hindi pa rin pwede, sisirain ng chain yung bagong sprocket mo. Ayan. So ang tanong, dapat bang pagsabayin, palitan ang tsaka chain at saka sprockets? So mas mabuting sabay mo na siyang palitan mga master, kasi kung either sa isa is sira na, sisirain din ng chain yung sprocket. Vice versa, sisirain din ng sprocket yung bagong chain mo. Tsaka mas wise kung sabay natin siyang palitin para mas mahaba yung buhay ng chain at saka sprockets. So ganun lang yun mga master. Sa pag-maintenance naman nito, siguraduhin nakalubricate lagi yung chains natin. Kasi kapag hindi yan nalulub-, nalulubricate, nagkikiskisan yung mga bakal, nag-create ng friction. Pag nag-create ng friction, dyan yung tinutunaw yung bakal. Okay? That is the reason na numinipis yung kanyang chain roller pag bumabangga sa sprocket.
A few moments later.
So yun na nga mga master, no? Na-install na natin ang bagong chain, rear sprocket at saka yung sa engine sprocket. So kung papansin niyo, yan, wala na siyang ingay, wala siyang play. So napaka smooth. Kung paikutin natin yung gulong, wala na siyang masyadong ingay. So importante na kay, alam natin kung paano at kailan natin i-replace ang engine, uh, sprockets at saka yung chain. So dito, dito ko na lang tapusin yung vlog natin mga master. Kasi ang daming mga aso dito, napaka ano, <laughs> kulit. So hopefully meron kayong natutunan sa vlog natin ngayon, and see you in my next vlog. Ride safe mga master.